Bakit kailangan natin magnegosyo kahit na may trabaho na? Paano ba nakakatulong ang negosyo kung ikaw ay nasa bahay lamang? Gustong-gusto mo na ba magnegosyo pero natatakot ka malugi? O may naisip ka na bang negosyo pero natatakot kang simulan? Kung yan ang nasa isip mo, nasa tamang video ka. Ito na nga, ang pagnenegosyo ay isang paraan para kumita. Ikaw ang boss at may kalayaan ka sa iyong oras. Kapag ang iyong negosyo ay lumaki, hindi mo na kailangang magtrabaho sa ibang tao. Alam naman natin na ang pagtatrabaho araw-araw ay nakakapagod. Sino ba ang hindi gusto na magpahinga na lamang? At ngayon, sasabihin ko sa iyo ang sampung negosyo tips na iwas lugi at sure kita. Pero bago yan, nakasubscribe ka na ba? Pakipindot naman para updated ka sa future videos natin. At pakinggan mo ang number six. Number one. Alamin ang iyong target market. Ano ba ang ibig sabihin ng target market? Sila ang iyong mga potential customers sa iyong negosyo. Sino-sino ba sila? Sila ang mga consumers o tagapagbili ng iyong produkto gaya ng estudyante, guro, kapitbahay mo o kapwa negosyante. Halimbawa, kung nagtitinda ka sa paaralan, ang teachers at students ang target market mo. Kung ikaw naman ay may sari-sari store, ang iyong kapitbahay o yung mga taong malalayo sa tindahan ang target market mo. Dahil alam mo na ang target market mo, hindi ka na mahihirapan kung anong swak na negosyo ang para sa kanila. At maiiwasan mo na ang malugi dahil alam mo kung para kanino ito. Number two, tamang presyo. Paano ba dapat ang pag-pricing? Halimbawa, kung nasa sari-sari store ka, gaya ng sa amin, ang aming pricing ay ten to fifteen percent lamang. Pero kailangan mo din i-consider kung gaano kayo kalayo sa pamilihan. Dapat mong isaisip ang pamasahe, gasolina, pagkarga, at kapital. Yung tama-tama lang na hindi ka lugi at hindi naman dihado yung customer mo. Ang tamang pagpresyo sa iyong bilihin ay may malaking epekto sa iyong negosyo. Okay lang na piso-piso ang kita basta tuloy-tuloy, kaysa sa fifty pesos na kaagad pero wala namang bibili sa'yo. Mas maganda na affordable ito at for sure, babalikan ka ng customer mo. Number three, lokasyon. Kahit ano pa kaganda ang iyong produkto o serbisyo, kung nasa maling lugar ka, ay lugi na kaagad ang negosyo mo. Pansin mo ba sa paaralan may kantin? Sa iyong barangay may sari-sari store? Kasi alam ng negosyante na ito ay kailangan dyan. Halimbawa, sa paaralan, hindi pwedeng lagyan ng mall kasi ang mga estudyante ay hindi afford ito. Yan ang dahilan kung bakit kantin ang nasa paaralan at ito ay affordable lamang. Isa pang halimbawa, magpatayo ka ng gasolinahan sa malabunduking lugar. Diyan pa lang ay lugi ka na. Talagang ang customer mo ay sobrang hina. Ang sad part pa ay baka wala talagang pupunta dyan. Dahil una, malayo. Pangalawa, napaka-inconvenience mag-drive. Nakikita mo na ba kung gaano kahalaga ang lokasyon? Kaya ito talaga ang first na dapat mong i-consider. Number four, magbigay ng value. Sabi nga ni Warren Buffett, price is what you pay, value is what you get. Ano bang problema ang masosolve mo sa iyong negosyo? Kapag alam mo na ito ay makakatulong sa tao, yan ang tinatawag na value. Gaano ba sila masasatisfy? Example, sari-sari store. Anong problema ang sinusolusyonan mo? Siyempre, yung mga taong malalayo sa lungsod at makakabili lang ng mabilisan. Isa pang halimbawa, Food Panda. Anong problema ang sinusolve niya? Siyempre, yung mga taong ayaw lumabas at gusto i-deliver na lang sa bahay nila. Gets niyo ba? Number five, use technology to promote your business online. Napansin mo ba kung gaano na tayo ka-high-tech ngayon? Sa sobrang advance ay napaka-easy na mag-promote ng business. Bakit hindi mo i-take advantage ito? Use your social media platform to inform people about your business. Gaya ko, I use my social media platform to inform them that I have a YouTube channel. Through technology, maaabot mo ang iyong potential customers. Halimbawa, loading station or load retailer. Ang potential customers mo ay hindi lang kapitbahay mo o kabarangay mo, kundi ang lahat na gumagamit ng data na kakilala mo.
Ito pa mas matindi. Dahil sa pag-promote mo online, maaabot mo ang iyong kakilala sa ibang baryo. See, ang galing no? Kaya piliin mo din ang tamang negosyo na papatok sa masa o sa potential customers mo. Number six, marunong magpaikot ng pera. Kahit ano pang galing mo sa ibang bagay, kung hindi ka marunong magpaikot ng pera, ay malulugi ka pa rin. Ito ang pinaka-crucial sa negosyo kasi kasama na dito ang puhunan mo. Tuturuan kita kung paano ko pinatibay ang pundasyon ng aking sari-sari store. Una, hindi ako kumukupit. Pangalawa, iba ang pera ng benta ko sa personal na pera ko. Pangatlo, ang tubo ay binabalik ko sa aking negosyo. Pang-apat, may kota lang ang pagpapautang ko. At dapat kilala mo din ang pagkatao ng pinapautang mo. Sa sari-sari store, hindi mawawala ang utang. Ito ay nakagawian na talaga. Kaya nakadepende yan sa'yo kung paano mo i-handle ang customer mo. Mayroong business na pwede ang utang, mayroon naman na bawal talaga ang utang. Kaya sinasabi ko nga sa number one na alamin mo ang iyong target market. Number seven, alamin ang gusto ng iyong customer. Para kanino ba ang iyong produkto o serbisyo? Kaya dapat alam mo kung ano ang kanilang gusto para maging loyal customer sila sa'yo. Narinig mo na ba ang kasabihang customer is always right? Isa lang ibig sabihin niyan. Ang customer mo ay may malaking role sa iyong negosyo. Kung wala kang customer, patay din ang business mo. Number eight, unahan mo na ang iba sa business mo. Ano ba ang ibig sabihin nito? Mauna ka na sa lahat ng mga kakompetensya mo. Halimbawa, sa inyong lugar ay wala pang sari-sari store, unahan mo na. In that way, wala ka pang competitor. Kapag mauuna ka kasi, lahat ng potential customers mo ay pupunta sa'yo. Pero kung madami na kayo na kaparehong produkto o serbisyo, ay talagang mahahati ang tao. The more na may kapareho kang negosyo, the more nahihina ang benta mo. Pero may paraan pa. At dito na papasok ang tip number nine. Maging kakaiba. Kung lahat kayo ay nagtitinda na ng parehong produkto, talagang mahirap ang kompetensya nito. Kaya kailangan mo na maging kakaiba ka. Halimbawa, sa inyong barangay ay marami na kayong nagtitinda ng fried chicken. Ano ba ang dapat mong gawin para maging kakaiba ka? Pwedeng maging crispy ang chicken mo, pwedeng maging juicy, pwedeng mas masarap ang sausawan mo, at mas mabuti na affordable ito. Maliwanag ba? O di ba kahit magkapareho kayo, magiging stand out ka pa rin? Okay lang na gaya-gaya o pareho sa iba ang negosyo mo, basta dapat kakaiba ito. Number ten, uhuling negosyo tips na iwas lugi at sure kita. Never give up. Napakasimpleng sabihin pero mahirap gawin. Lalo na kung wala kang nakikitang progress sa business mo. Never give up means mahalin mo ang iyong negosyo kahit mahirap. Gaya nga ng sabi ko, walang madali kapag nag-uumpisa pa lamang. Lahat ng bagay ay may proseso. Kung mahal mo at may bilib ka sa iyong negosyo, ay ipaglalaban mo ito. Never give up means tuloy-tuloy lang. Ngayon, nakikita mo na ba ang tamang kaalaman sa negosyo? Kapag may alam ka, ang mahirap ay nagiging madali. Kung porsigido at determinado ay may paraan. Don't forget to like, share, and subscribe! At comment ka na din sa mga natutunan mo. Again, it's me, Beverly Jones. Always remember to believe in yourself. Maraming salamat po.